Hello Minna! Welcome sa isa na naman panibagong video. So ngayong araw nga is pupunta tayo sa isa na naman panibagong first time sa mga buhay namin. Ito nga is yung tinatawag nilang Nyuen Shiki or yung entrance ceremony na ginaganap bago mag-start yung mga school year. Napaka-organized talaga ng mga Japanese. Pagdating pa lang namin, yung mga sensei nagiging usherettes din sila sa labas. Ituturo nila sa'yo kung saan yung designated parking mo. Tapos nga ay pinaproceed na kami dito sa may reception area. Pagdating nga dito, binigyan agad ng okashi yung mga bata. Tingin ko pang pacify yan sa kanila para hindi sila magmuryot sa loob. Si Shelly kapit na kapit sa akin ng mga oras na yan. Tingin ko sobrang naninibago pa kasi siya sa environment. And pakiramdam niya iiwanan ko siya any minute. Nga pala, itong entrance ceremony nila ay ginanap nung April six. Pero April one is iniiwan ko na sila dito. Nagtaka nga ako nung una bakit late yung entrance ceremony nila. Sa Pilipinas kasi di ba dapat ceremony muna bago yung start ng klase. Pero sabi nga nung kawork kong Japanese, hindi daw talaga saktong April one ginagawa ang entrance ceremony.
You have a present for mommy? <laughs> Arigato. <laughs> Ang pogi naman ng baby ko na yan ah. Why you so pogi?
Napansin ko nga na kami lang ang foreigner dito. Pero honestly, hindi ko naman naramdaman na iba kami. Mababait yung mga sensei dito at yung mga staffs nila.
Hi! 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 Baena, Shelshi-san. Bye na, Shesh-chan! Hi!
Ito nga si kuya ni hindi man lang umiyak nung first day nila. Si Shelly naman parang gulong-gulo siya kaya wala siyang chance na umiyak nung time na yun. Pero nung second day, parang siguro sa isip niya namumukhaan ko to ah.
Pero
Aba, grabe ng iyak niya. So basically, isang ginagawa nila dito is nagpapakilala lang yung mga sensei, sinasabi nila yung mission vision ng school, meron din palang mga parents council dito.
and
Sabi nga ni Jason, Ma, paano pagka na-nominate ka dyan? Isa lang naman ang isasagot ko dyan. Moshiwake gozaimasen ga, amari nihongo wakaranai desu. Bali, tumagal lang naman na thirty minutes itong ceremony nila. Pero itong mga anak ko parang sobrang inip dyan nga sa loob ng hall.
na.
Sila lang yung chumicha nung binigay sa kanilang okashi. May pa-puppet show pa nga sila. Nakakatuwa lang kasi compared dun sa pinanggalingan nilang daycare, mas interactive na yung mga activities nila ngayon. At sa wakas nga ay natapos din.
Siya.
Shoutout nga pala dun sa kawork ni Jason na nagbigay ng outfit ng mga bagets ko. Bibili sana kami kaso nang hinayang kami kasi isang beses lang naman susuotin. Yung kay kuya lang sana talaga kasi wala naman kaming ganyang formal wear para kay kuya. Si Shelly madali naman bihisan kasi babae.
Si
Aba, nagulat kami nung nagbigay ng damit, ang dami. Madami na rin nabigay sa amin noon yun ng mga pang-baby clothes nung nanganak ako.
Kaya
Sobrang thank you talaga kumabe sa napakalaking tulong. Salamat din sa mga sensei na matyaga nag-e-explain sa akin. Dahil syempre alam naman nila ng lahat na ito ay bago sa akin. Gusto pa nga sana maglaro nila Leyron dyan kaso yung sasakyan ko nakaharang dun sa mga lalabas na sasakyan. Kaya sabi ko lipat na lang kami ng ibang park. Favorite ni Shelly ang maze-maze na yan. Dyan siya lagi tumatambay. Si kuya naman yung slides at saka yung swing. Sabi ko nga isang taon sila dito kaya pagsasawaan din nila yan. So hanggang dito na lang muna.
So
Sayonara!
踏み出す一歩と同時に無理やり上げる口角痛い。今すぐ泣いていい。誰も心配なんかしないよ。
感じ悪いって思われそう。その先が怖くてその場しのぎの顔する。誰も私なんて見てないよ。雨上がり頬。